Dumulog sa tanggapan ng LGU Kalibo ang isang nanay para makuha sa poder ng isang pulis sa Maynila ang kanyang 12 years old na anak na babae. Ayon sa nanay, 4 na taon na ang nakalilipas nang makilala nila ang pulis dito sa lalawigan ng Aklan.
Anong mga year yun? Anong year na umalis?
2020, sir. Oo, 2020 kasi oo, nag-aaral pa siya dito sa Kalibo.
2020 o 2024 na ngayon, oo. Grade ano siya dito?
Mag-grade 2 yun bag sa pasukan sana.
Oo. Grade 2. Tapos ang anak mo ilang taon yon?
8 years old pa lang siya.
8 years old.
Kasi ngayon siya, 12 years old na siya, sir.
Oo.
Nagbakasyon umano sa tiyuhin dito sa Aklan ang di pa pinangalan ng pulis.
Tapos, nagbakasyon siya dito, yung pulis na yan, sa tiyuhin niya.
Oho.
Sa kanyang pagbabakasyon at pag-iikot dito sa Aklan ay nawala umano ang kanyang wallet.
Nawala yung wallet niya. Doon yung nakalagay yung lisensya niya sa pagkapulis, tapos merong laman na pera.
Mhm, mhm.
Isa sa mga nabisitahan noon ng nasabing pulis ay ang farm na pinagtatrabahuhan ng tatay ng bata. Sa loob ng CR ng nasabing farm, naiwan pala ng pulis ang kanyang nasabing wallet.
Ito, sir, nagtrabaho kasi yung asawa ko doon sa tiyuhin ng nagdala sa anak ko.
Mhm.
Pumunta sa CR yung asawa ko, nakita niya doon yung wallet na yon sa farm, sir.
Sa farm.
Oo.
Nagkataon na doon pumunta yung pulis.
Oo, sa CR nila.
Oho, oho.
Eh, siguro nakalimutan niya kung saan niya nilagay.
Mhm. Mhm.
Pagkatapos, eh, nag-CR yung asawa ko, nakita niya doon yung wallet na yon. Tapos bumalik yung kwan, yung pulis na yon na kung saan, kung nandoon talaga.
Pulis.
Agad naman na isinauli ng tatay ng bata sa pulis ang wallet. Binigyan umano siya nito ng pabuya pero hindi niya ito tinanggap.
Tinawagan niya yung amo niya, yung tiyuhin ng pulis na yon na nandoon pala yung wallet niya.
Mm.
Binigyan niya yung asawa ko ng pera. Parang pabuya na sa pagkakita niya.
Mhm.
Pero hindi tinanggap ng asawa ko.
Mm.
Dito na raw nag-alok ang pulis na siya na ang magpapaaral sa bata na noon ay nasa grade 2 at 8 taong gulang pa lamang.
Sumama yung anak ko na yon, yung nasa Manila, nasa doon nga, na dinala niya ng pulis na yon.
Mm. Mhm.
Pinagkitaan niya na potensyal yung bata at may pangarap kasi yung anak ko.
Mhm.
Inupira niya ng papaaralin. Kasi hindi niya kasi tinanggap ng asawa ko yung pera na inaalok niya.
Mhm. Yung
Ilang gabi raw nilang pinag-isipang mag-asawa ang alok ng nasabing pulis.
Sabi ng asawa ko, sabihan ko lang muna yung ako nga at saka yung anak ko kung desidido talaga. Nung pumunta ko doon, sa farm, nag-usap kaming tatlo ng bata.
Sa farm, oo. Mm. Mhm.
Nag-usap pa kami ng mother niya, tapos yung pulis na yan, ng pulis, na sila lang daw magpapaaral.
Mm. Mother ng pulis? Okey, oo, oo. Mhm, mhm.
Inisip ko ng maigi.
Pero dahil kilala naman nila ang tiyuhin na pinagbakasyonan nito at sa pakiusap na rin ng bata, napayagan siya para sa kinabukasan nito.
Sabi ng bata, "Ma, payagan mo na ako kasi meron akong pangarap."
Mhm.
Yung pangarap niya kasi, sir, hindi ko kaya eh, abogado.
Mhm. Mhm, mhm.
Hindi ko talaga makaya dahil sa sitwasyon ko, sa kalagayan ko na to, parang hindi ko kaya.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Ay, umiyak siya sa akin na, "Ma, payagan mo na ako kahit masakit, titiisin mo para lang sa atin, sa kinabukasan natin.
Hmm. Mm, mhm. Yun ang sinabi ng anak mo.
Baka ako lang makahaon sa inyo."
Ang pagnanais ng bata na makapagtapos ng pag-aaral para makaahon sa kahirapan ang nagtulak sa desisyon ng mag-asawa na payagan ang anak na sumama sa pulis.
O sige nak, sabi ko ng ganun sa kanya. O papayag ako pero mag-aral ka ng mabuti ha. Sabi ko ng ganun.
Mm.
O di, ayun, nagpayag talaga ako. Kahit masakit, sir, pumayag talaga ako, sir.
Hmm.
Kasi sa kinabukasan niya kasi eh, desidido talaga yung anak ko.
Noong unang taon raw ay nakakausap pa ni nanay ang pulis na kumupkop sa anak. Sinabi nito na maayos naman ang kalagayan ng bata at nag-aaral nga raw ito. Ngunit sa mga sumunod na mga taon ay madalang na nila itong makausap.
Nakaalis na sila, kinunan ko ng kuwan ng CP number niya.
Mhm, mhm, mhm.
Nakukunta ko pa siya mga kalahating taon.
Kausap mo yung pulis mismo, ang tinatawagan mo?
Oo, oo. Wala pa siyang asawa nun.
Mhm.
Pagkatapos nun, sir, hay, wala na. Ilang taon na nakalipas, hindi ko na siya makontak, sir.
Makalipas ang 4 na taon, tumawag sa kanila ang nagpakilalang misis umano ng pulis na tumulong sa bata para makapagsumbong sa magulang.
Nitong kwan lang na nakontak ko siya kasi nag-asawa na yung pulis.
Mhm, mhm.
Inad niya yung kuya ng anak ko na yon.
Mhm.
Yun ko nalaman, sir, nitong January na ganun nga
Bale ang tumulong sa inyo na makatawag sa'yo ay yung asawa ng pulis mismo?
yung asawa niya, sir. Oo.
Nang makausap na muli nila ang anak ay umiiyak na ito dahil hindi na raw nito makayanan ang pangmamaltrato sa kanya.
Nag-video call siya sa akin, sir. Umiiyak siya sa akin. Sabi niya, ma, tulungan mo ako, makauwi. Eh bakit? Sabi ko ng ganun, iyak ka ng iyak. Eh, di ba, mabuti naman kalagayan mo.
Mm.
Basta man, di ko na kaya, kunin mo na ako dito. Eh, ano ba talaga kalagayan mo dyan? Magsabi ka sa akin, kahit isang clue lang, nak. Bakit umiiyak ka?
Oo.
Sabi ko ng ganun.
Mm.
Eh, sabi ng asawa ng pulis na yan, eh, sabihin mo na yung problema mo. Sabi niya ng ganon. Man, sinasaktan ako nila. Eh, sabi nga ng anak ko, hindi mo nga ako sinasaktan, ma.
Mhm.
Pero dito, sinasaktan nila ako, sinusuntok sa ulo.
Ah, pulis.
Hindi lang kasi, sir, daw isa yung nanakit sa kanya. Hindi lang daw yung pulis, kundi mother niya at saka father niya yung nanakit sa kanya.
Mhm.
Hindi rin daw totoo na pinag-aaral siya ng pulis at ng kanyang pamilya. At sa halip ay ginawa siyang alila.
Sinabi niya, mula noon man na kinuha ako nila, hindi nila ako pinaaral. Ano? At tapos ay ginagawa ko ditong katulong. Eh nakikita ko kasi, sir, na sa tuwing tumatawag siya, 10 to 11, may ginagawa pa, sir.
Mhm. 10 to 11.
Naglalaba, naghugas ng plato.
Mhm.
Marami, sir, marami yung ginagawa niya. Sabi nga ng kapatid niya, ng kuya niya, dapat natutulog ka na nito, sabi niya ganon eh. Eh wala eh, mayroon pa akong ginagawa, sabi niya ng ganon.
Hmm, mhm.
Hindi daw makapagsumbong noon ang bata dahil nandoon umano ang pulis at baka kung ano pa ang gawin sa kanya.
Sabi ko, di ba't noon tinatanong kita, umaaral ka, sabi mo. Eh kasi ma, nandito kasi sila, baka kung ano gawin nila sa akin.
Mhm.
Binalak din umano ng bata na tumakas kasama ang nagpapakilalang asawa ng pulis.
Sabi pa nga niya, sir, eh, tatakas siya. Sabi ko, nak, huwag kang tumakas, baka kung saan ko pa ikaw yung hahanapin. Sila dalawa sana ang tatakas, sir.
So ibig sabihin hindi rin maayos yung
Yung kalagayan, oh, yung
yung babae at saka yung pulis ay hindi rin magkasundo, parang ganon.
hindi sila
So tinulungan yung anak na magkaroon ng communication kayo.
tinulungan niya yung anak ko. Siya yung gabay, oh, naggabay, sir. Nagsabi siya sa akin na marami pa daw na sasabihin siya sa akin kapag kaharap niya ako.
Nang malaman ang kalagayan ng kanyang anak ay agad itong humingi ng tulong sa Barangay Affairs na agad namang gumawa ng aksyon.
Pumunta ako sa aming barangay, tapos nagsabi ako sa kapitan doon, tinulungan nila ako na magpa-blatter, kasama ko yung kagawad, pumunta kami ng DSWD, tapos gimprocess yung papeles, lahat, sir.
That's why napumunta sila sa akin then ikiwento nga yung problema at gustong-gusto talaga ng nanay na kunin yung anak niya dun sa Metro Manila. Nung sinabi ni Manang yung problema niya, sinabi ni Mayor na sige, pupuntahan natin. Nag-coordinate agad ako sa ating MSWD officer, kay Ma'am Loli, kay Ma'am Early, para maasikaso yung kung ano yung status doon.
At dahil sa mabilis na pagtugon ng pinagsanib na puwersa ng LGU Kalibo at pamahalaang panglungsod ng Valenzuela, ay agad na nakuha ang bata sa mga kamay ng mga taong nanamantala sa kanyang murang edad at kahirapan.
Sa mga oras na ito ay nag-uusap po si Municipal Mayor Juris Bautista Sucro at ang PSWD ng Valenzuela City at nasa taas na daw po ang bata na nire-rescue o nirescue ng DSWD. So mamaya-mayang konti makikita na natin kung kumusta ba itong kalagayan ng batang ito, mga kapobre.
Okay.
Once nalaman ho namin, wala pa hong, we're happy to say, wala pang 24 hours, we were able to rescue the child. Yun ho ang pinakamaganda. I think this is a very clear and good example of an LGU and LGU working together for on how to rescue the child. Ho, yun ho.
Medyo naging mahirap sa part po namin dahil may resistance din sa part nung custodian niya. Pero sa tulong po ng mga kapulisan natin dito sa Valenzuela, na nagawa natin ng paraan po na maging maayos po yung transition from custodian papunta po sa atin.
Early coordination ng ating dalawang CSWD kay Ma'am at sa ating CSWD dito sa Valenzuela, kaagad-agad ho ay naaksyonan natin in saving po yung bata po na nakakalungkot po ang naging storya, halos 6 na taon na Nandito pala sa amin. Kung hindi ho dahil kay Mayor, hindi ko rin ho malalaman itong storyang ganitong kalalim na storya kung saan ay kumbaga halos child trafficking na rin ho ito or human trafficking ang pwede nating itawag dito, no? So yung naging treatment sa kanya, nagiging ika nga pagkulong sa kanya dito sa aming lugar ay ito po ay kami dito sa Valenzuela talaga hindi ho namin tinatolerate. Eh. Marami ho kaming cases na ganito, pero we are very thankful to the local government of Kalibo and ang kasamahan sa CSWD for informing us of such an act. No? Oo.
Alright. Ano pong next step after dito, no? Ito nga po, safe na po yung bata. Ano po yung next step, as next step po natin?
Sa ngayon po, iuwi po natin siya bukas sa ating probinsya, sa ating bayan na, no? Tapos magki-case build up po ang ating Municipal Social Welfare Development Office po.
And then, continuous po yung counseling natin sa bata for, kasi yung sa nadaanan niya na sitwasyon, no?
Oh, yes.
And then, magki-case build up kami to the child and then we'll coordinate closely with the CSWD ng Valenzuela for the updates.
Mayor, may tulong po ba tayo after na maibalik po yung bata doon sa Kalibo?
I-assess po natin yung sitwasyon ng bata. Total nung pinangakuan po siya ditong pag-aaralin. Pwede rin po natin gawin sa ating sa local government unit po ng Kalibo. Pwede po natin siya matulungan para hindi na po siya malayo at maligaw ng landas po.
Sa ngayon ay masaya na si Nanay Evelyn dahil kasama na nito ang anak sa kanyang pag-uwi sa Aklan. Habang magpapatuloy naman ang case build-up na gagawin ng DSWD para masampahan ng kaso ang mga salarin.
Para kay Marxy, head ng Kalibo Barangay Affairs, sana ay magsilbi umano itong aral sa lahat na huwag agad ipagkatiwala ang kanilang mga anak sa mga taong hindi nila kilala.
Isa lang ito sa mga nangyayari o nangyari na parang na-media lang talaga. Pero araw-araw po merong mga ganyang kaso dito sa amin na hindi na namin binibigyan talaga ng publicity. But mas maganda ngang na i-publish ito para maging lesson man sa mga pamilya or sa parents na yung aral ditong nakuha natin, huwag nating ibigay yung anak natin sa hindi natin kilala, no, para lang makapag-aral sila. Kasi habang may kaya nating magtrabaho or kaya nating paaralin nating anak, eh, pwede naman nating paaralin yan in our own way, hindi sa ibang tao or hindi natin kadugo.
Lubos naman ang pagpapasalamat ng nasabing ina sa lahat ng mga tumulong upang mabawi ang nawalay na anak.
Sa lahat nga nagtulong sa akin, sa kapitan namin, sa kagawad, sa Sa ating DSWD, kay Sir Mark, kay Mayor, at kay Mama Tugna, sa ana nga paggabay kakon. Salamat gid abo kinyo.
Ito ang PBB News Online. PBB News Online.